Kinumpirma ng Southern Police District at Pasay City Police Station na naaresto na ang dalawa pang pugante sa isinagawang manhunt operation sa 10 preso na tumakas sa Malibay Substation 6 Detention Facility matapos na unang mahuli ang anim na pugante. Pasado alas 6:45 kaninang umaga, naaresto si Romeo Estopa y Marasigan sa may barangay 179 Maricaban, Pasay City. Nasundan naman ito ng pagkakaaresto kay Carlo Magno Benvides y Legaspi, 37 years old, kaninang alas 7:15 na umaga sa kahabaan ng Medicion 2E, Imus City, Cavite. Unang naaresto kahapon ng mga operatiba sina Joey Hernandez y Gabriel, Eden Garcia y Rodriguez, Tirso Galit y Navarro, Joshua Panganiban, Christian Salvatierra y Samson at John Michael Cabe y Medellin. Patuloy naman ang sinasagawa pang manhunt operation sa dalawa pang pugante na sina Norman Data y Punsalan at Richard De La Cruz. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.